The Voice U S A Champion Sofronio Vasquez, mas uunahin ang career sa Pilipinas kesa sa Amerika. Naritong Showbiz Spotlight ni Anton.
Mas pagtutuunan ni Sofronio Vasquez ang kanyang career dito sa Pilipinas kaysa sa Amerika. Ito ang kinumpirma ni Sofronio matapos na pumirma ito ng kontrata dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng A B S C B N na siyang hahawak sa kanyang career. Ayon sa singer, may mga kumo-question umano sa kanyang naging desisyon, pero bago pa raw siya nanalo ay nag-usap na sila ng kanyang coach sa The Voice U S A na si Michael Bublé tungkol sa kanyang tatahaking career sa music. Sinabi raw ni Bublé sa kanya na gusto nitong i-highlight niya ang katotohanan na isa siyang Asian at isa siyang Pinoy. Idinagdag pa ni Sofronio na magandang starting point daw na ma-establish muna niya ang kanyang music career sa mismong bansang pinanggalingan niya. Hindi naman umano niya sasayangin ang kanyang opportunity sa Amerika dahil may mga naghihintay naman daw na trabaho sa kanya sa nasabing bansa. Hindi lamang daw niya pwedeng pagsabay-sabayin ang pagkakataon dahil nag-iisa lang naman siya, kaya't one at a time daw ang kanyang gagawin. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.